Yon mga kalabyo, at sa haba ng biyahe at ah, dito na lumalabas yung magagandang kwentuhan, kaya i-vlog ko to. Dahil kami ay dalawang oras pang manakbo, kaya pakinggan natin ang kwento ng aking nasa likuran. Ito yung isa sa Joker ng ah, Mabini, Batangas. Anong kwento mo daw sa Pugo?
Ah, mayroong isang paligsahan sa sa China. Palayuan ng bato.
Oh!
Ay, sumali ang Pilipino. Ay, hindi alam ay nasa bulsa'y pugo.
Oh!
Ay, bumato ang Japan. Ay, doon sa guhit, hindi pa pumatak. Sa guhit. Bumato ang taga-Arabia.
Oh!
Ay, hindi. Ay, nung bumato ang Pilipino, hindi alam ay pugo. Ay, titingnan ng hurado, ay wala doon ba? Wala, saan na pumatak? Ay, paparoon na ini. Wala doon sa pinatakan at sabi nakita na ulit.
Yun.
Panalo!
Nagtatakbo!
Panalo, Pilipino.
Nagtatakbo yung ibinato!
Pilipino, dahil, dahil sa utak ibang bansa.
Isa. Isa puntos ang Pilipino.
Oo.
<laughs> Ay,
Bago.
Ay, sabi ng, sabi ng hurado, nakaw, ay wala din eh, lampasi ka.
aka, aka,
Panalo na yung, ay, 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 hindi lalampasi. Ay, pagkapatak ng pugo niya, may lumipad uli.
lumipad! Nagtatakbo! Nagtatakbo! <laughs> Nagtatakbo!
Ay, ay, oo.
Di, di natapos na yun.
Oh!
Meron uling isang
May